Magandang tanghali mga kapatid. Wala raw dapat diskriminasyon ang public utility vehicle drivers sa kanilang mga pasaherong plus size ayon sa L T F R B. Mali raw kasi nadagdagan ang singil sa kanila dahil mas malaki ang nasasakop nilang espasyo sa loob ng sasakyan. Ikaw kapatid, anong masasabi mo sa mga driver na naniningil ng sobra sa mga pasaherong plus-sized o malalaki? Tara, samahan niyo ako at magtatanong tayo dito.
Wa doble, parang hindi naman ho makatarungan.
Hmm. Bakit sa tingin niyo?
Kas eh, siyempre 'di ba, parang hindi naman niya kasalanan maging mataba. <laughs>
Hindi po, sir.
Bakit sa tingin niyo?
Kasi ano, pare-parehas lang tayong tao, hindi dapat nila binabase sa kung mataba ka or payat ka.
Hindi sir, panggugulang yun. Paano, paano gagawin kung gano'ng kata- kalaki katawan mo, eh, hindi mo kasalanan yun.
Ah, para sa akin sir, ah, hindi po. Parang diskriminasyon po dun sa mga, ah, may bigger size na tao po. <chuckles> Yun lang po yung masasabi ko.
Ako ang inyong hari ng bayan, ang tunay at nag-iisang pantanggal umay sa pananghalian.